Ano pong assessment ano pong assessment mo sa laro ng Gilas Pilipinas sa FIBA?
Yes, Aljo. Well, sabi nga po natin, eh, sa FIBA, tayo ay nagiba. Ano? <laughs> Kasi despite yung home court uh, uh, advantage natin, uh, nakita po natin talagang unang-una yung kalidad ng oposisyon.
Oo.
Uh, hindi po ito World Cup, eh, hindi pa, kumbaga hindi ito pang interbarangay. Ibang klase po ang level ng uh, opposition dito.
Oo.
At nakita natin, yung mga players natin, bagamat piling-pilian, parang may kulang, kulang sa chemistry.
Oh.
Ano, marami ang nakapansin na parang uh, masyado ang over-reliance doon sa N B A star na si Jordan Clarkson.
Ooh. Hmm.
Eh, parang nakalimutan ng uh, marami na ito'y isang team sport na kinakailangan you are on one page. Eh, parang hindi mabasa ng isa't isa ang galaw, ano?
Aha.
So nakita ng marami na the lack of team chemistry plus of course yung uh, ibang klase, world-class opposition, lahat ng ito ay nag-factor in at ni isa hindi tayo nanalo. Pero nakita mo, competitive tayo ah,
Oo.
Mm.
sa, sa mga laban. Hindi naman po nakakahiya bagamat hindi tayo nanalo. We were very competitive in each game.
Hmm.
Mhm. Mhm.
Okay, so uh,
Yes, uh, actually, sir, to be fair, no, ah, yung ah, hindi ganun ka, hindi tayo tinambakan
Mm-mm.
hindi naman, oo.
naman, ha. Yung una,
Hmm.
Yes.
eighty-seven eighty-one, yung pangalawa, seventy
Oh.
Correct.
eighty, yung pangatlo, seventy-three eighty against sa uh, top ten, di ba?
Pero talo pa rin.
Eh, yun nga lang kasi <laughs> syempre ang nakikita natin, sir, talo pa lang. And you were saying, uh, yeah, it's a team uh, game. At totoo ba or uh, ano po ang masasabi nyo? Dahil ito yung nakita naman ng lahat na totoo nga na
Hmm.
Yes.
parang ang kanilang strategy ay pass the ball to Jordan Clarkson. Parang yun at yun lang.
Hmm.
Iyon nga ang napansin natin sapagkat uh, nanonood din naman tayo dun sa arena, nakita natin na talagang ang go-to guy nila ay si Jordan Clarkson.
Hmm. Si Jordan. Hmm.
Pero alam ninyo, siyempre, na-scout na eh itong si Jordan Clarkson eh.
Binantayan. Opo.
Mm-mm.
Alam na ng oposisyon na sa, sa kanya pupunta ang bola.
Hmm. Alam na yung ano, oh, galaw. Opo.
Oo, kaya nakita mo, top scorer pa din si Clarkson, pero yung field goal percentage niya, ang baba. Ibig sabihin, ang dami po niyang sala
Mm.
Oo. So sa Opo.
kumpara sa na-shoot niya. Ano?
Opo.
Oo.
So saan tayo nagkakaproblema?
So talagang sagad na sagad siya.
Hindi naman tayo, opo, wala ngang chemistry. Opo, umaasa tayo kay Jordan Clarkson.
Yes.
Saan tayo nagkakaproblema?
Too much, no?
Sa mga players, wala naman siguro. Sa, baka doon sa, ano, sa coach?
Well, yun ang tingin ng marami sapagkat ang trabaho po talaga ng coach eh pag-isahin yung koponan, ano?
Oh, hmm.
Kasi tanong ng marami, bakit pag wala na si Clarkson, nag-foul out na, bakit pag wala siya sa court, parang walang place para sa mga remaining players?
Hmm.
Mm.
Ha? Parang uh, headless chicken sila pag wala na si Clarkson sa loob ng hard court.
Hmm.
Hindi nila alam ang gagawin. Bakit nagkaganon? Nas- nasaan yung contingency play kapag wala si Clarkson?
Hmm.
Ah, mm. Parang hindi sila prepared na si Clarkson eh wala sa loob ng hard court.
Okay.
So yun ang hinahanap ng marami. At yun ang trabaho ng coach, to fill in that gap.
Hmm.
Na kapag wala yung star player mo, paano magrarally yung mga supporting players? Yun ang trabaho ng uh, ng coach na hanapan ng paraan para nga sabi nga natin, maging cohesive pa rin yung team. Pero hindi, hindi natin nakita. Parang, parang nawawala sila kapag wala si Clarkson. Parang yung kumpiyansa nila instantly bumabagsak at hindi nila alam ang gagawin kapag si Clarkson eh wala sa loob ng hard court.
Oh.
Mm.
Oh.
Oh, so kumbaga we relied too much on him. Eh, papaano naman po yung ibang mga player?
Sobra.
So, ah, wala na po kasi kaming oras, sir. So, sa tingin niyo po ba yung ah, sigaw ng ating mga basketball <laughs> fans?
Mm.
Panahon na bang palitan po ang coach ng Gilas?
Kailangan, para sa akin, walang mawawala dahil marami naman pong qualified.
Ah, okay.
Ano, I, I thought, uh, with all due respect to Coach Chot Reyes, he gave it his very best shot. Mm. Pero walang masama kung tingnan naman natin yung iba, what the other coaches have to offer. Nakita nyo ba yung ibang teams sa World Cup? May mga foreign coaches talaga, talagang in-upgrade nila yung kanilang mga
Hmm.
Oh.
coaches at maganda ang kanilang pinapakita. So why not take the same route?
Oo.
Tingnan natin. Tingnan natin kasi masyadong isolated yung basketball sa atin. Lahat puro dito lang, P B A lang, ganyan-ganyan. Eh, ang dami ng advancement sa basketball na pag-iwanan tayo, kung, mm. kung uh, totoo lang, ano? So, I think it's high time na talagang from the roots, eh, baguhin natin, i-overhaul ang sistema ng basketball. Because ito na, nakita natin nangyari sa World Cup.